Ayan mga kapukpok, oh, yung lugar namin ngayon dito. Yung daanan ng ano, mga sasakyan, bahang-baha talaga, oh. Tingnan nyo. Yung daan, bahang-baha talaga. Ayan, hanggang ano yan mga kapukpok, sobrang lakas ng ulan. Ayan, oh. Grabe. Grabe itong ulan, oh. Ayan, oh. Ah, Diyos ko. Ah, Diyos ko. Ay tayo nito. Usong. Yan, oh. Grabe talaga mga kapukpok. Yan. Grabe. Yan. Oh, diba? Sobrang lakas mga kapukpok ng ulan itong nangyari sa daanan namin. Galing dun sa kanina sa inumpisahan kong video mga kapukpok. Kanina pa nung ano, kasi nung malakas ang ulan kanina hindi ako agad nakalabas. So ito, nasa taas-taas na kami ng ano namin kaya medyo ano na dito. Kanina talaga mga kapukpok, sobrang ano, sobrang taas ng tubig. Yan, oh. Oh. Pero ito mga kapukpok, maghahanap ako ng ano dito na ano, pinakamalapit na magandang ano para makita niyo yung upload ko ngayon. Ito. Yan. <clears throat> Yan.
Tayo malakas ang ulan tayo din.
Ano? Parang malaking gulong to ah. Tingnan mo nga. Teka, hop. Ipatay mo muna. Ito mga kapukpok ko.